Are, are you injured? May, may sugat ka ba? How on earth did you, did you do that?
Yan. Yan ang mga itsura ng mga bad guys, ha? Yan, yan ang bad guys.
W- wala kang injury o sugat. Okay ka lang ba?
Okay lang ako.
Paano mo napahinto yung kotse?
May rules tayo, ha? Huwag mo nang gagamitin yung mga powers mo dito, ha? Mas lalo na yung mga telekinesis na yan. Pag nakita na alien ka, mas lalo tayong delikado niyan.
Hindi ako yun.
Alam mo, dapat pa-check natin kung ano para lang for peace of mind. Para lang okay ka, para walang, wala talagang sugat.
Hindi na. Okay lang ako.
Sino ba kasama mo? Saan ang mga magulang mo? You know what? Mabuti pa, hatid na lang kita sa bahay mo. Saan, saan ka ba nakatira? Huwag kang mag-alala. Hindi kita sasaktan. Wala akong masamang gagawin sa'yo.
Uh, I can't. I just can't.
Anong I can't, ma'am?
Basta, mababaliw ako kakaisip dito. I have to get out. I'm just gonna go to the office. Mas mabibisi ako dun.
Aalis ka. Isilipin mo man lang si Hailey. Hindi pa kumakain yun. Tsaka nagmumukmok sa kwarto niya.
My God! Belen! Kung alam lang niya yung pinagdadaanan ko ngayon, it's mas heartbreaking kaya. Siya, bata pa siya. Eh ako, I dreamt of having Carlos as my husband.
Ma'am, bata man o matanda.
Matanda.
Ay, ay, <laughs> ang ibig kong sabihin, bata man o di masyadong bata, heartbreak ay heartbreak. Walang compare-compare kung ano yung mas masakit. At saka, oo, mas bata yun sa'yo, kaya mas kailangan niya ng kausap para mas lalo niyang maintindihan.
I can't talk to her right now. Maganda naman yung mga sinabi mo. But the thing is, I can't give her what I don't have. Paano ko siya matutulungan kung sarili ko nga, hindi ko rin matulungan? Don't worry about her. Kakain din yan kapag nagutom na. Basta ako, I have to go. Please, okay? Hmm.
Oh, buti naman pumasok ka pa rin.
Lover boy.
Ay, hindi na nga pala. Mapanakit ka kasi.
Sputnik naman, no? Hindi ko naman talaga gustong saktan si Hailey, eh.
Joke lang ito naman. Napakaseryoso mukha mo. Siyempre, alam ko yung mga pinagdadaanan nyo. Fans nyo kaya ako, Aris, Hailey, Love Team. Fans nyo ako, number one fan nyo ako, no?
Anong love team?
O edi ibalik, makipagbalikan. Dali-dali lang nun eh.
Sana. Kung ganun lang kadali.
Ayaw mo yun.
Kamusta na kaya siya, no? Kuya Sputnik, favor naman, oh.
Hmm. Ano?
Pwede bang punta mo na lang si Hailey tapos check mo kung okay na siya?
Oo naman. Sige, sige, akong bahala dyan. Aba, ikaw pa ba? Lakas-lakas nyo sa akin eh. Mamaya dadaan ako sa pagkatapos ng pagdaan ko kay boss ha. Ikaw pa ba? Kayo pa ba? Di ba sabi ko nga sa'yo, fans nyo ako eh. Ha? Sige muna.
Sige, sige.
Huwag mag-alala, akong bahala sa'yo. Mag-work ka muna.
Nahuhulog ba ako?
Tita Grace, baka makita po yan ni Yaya Marites.
Wala dito si Marites, kanina ko pa nga siya hinahanap eh. Nakita niyo ba si Tonyo?
Nakita na po namin siya. Kaso lang po, takbo po siya ng takbo eh. Tsaka pinauwi na po ako ni Daddy.
Kanina ko pa nga siya kinokontak eh, pero hindi siya sumasagot.
Tita Grace,
Hmm.
sorry po ah. Kung hindi ko po sinikret si Tonyo sa inyo, eh sana di po siya makakatakas.
Naiintindihan kita. Di ba? Ganon din naman tayo nung una, sinisikreto natin.
Thank you po, Tita Grace ha. Hindi ka po nagalit.
Bakit naman ako magagalit sa'yo? Eh, mahal na mahal kita. Isa pa, maswerte kami. Kami ni Tonyo, na ikaw ang una naming nakilala at hindi kami napunta sa masamang tao.